Hi guys! Welcome to my vlog. For today's video ay pupunta natin si Mother. Yan. Wala na naman siya dito sa bahay. Napakasipag talaga ni Mother, no? <laughs> Ayan guys. Kung gusto nyong makita yung aming lugar, ayan, ganyan, oh. Ayan, good luck na lang sa hingal natin mamaya. Ito yung aming area guys. Maano to? Maraming kahoy. And then may tulay. Hindi ko alam kung makikita nyo to guys ha. Kasi yung cellphone ko nakabaliktad. <laughs> Ayan. Yan ang pupuntahan natin. So, ayan, back to work tayo. <sighs> Ayan. Isang ano to, isang long video. Kasi hindi ko na to i- i-edit, you know. Ang hirap kaya mag-edit. Hala, grabe na ang ano. Ang kapal na ng <laughs> ang tingin. Ang kapal na ng ano dito guys. Ayan na ang aming ano, sapa guys, sapa. Tapos yan ang mga may tubig na ang sapa guys. Di ba ilang araw na rin yung nag-update ako tapos palaging merong raining, raining. Ayan. So ayan na. Ay, ang mga okra ko. Wala na guys. Nung, nung nakaraan ang gaganda pa ng tubo ng okra. Ayun, ano na. Sa bagay, okay lang kasi naka <clears throat> nakapag-harvest na kami. So, ganito ang itsura ng palaya namin. Ang hirap naman ibaliktad nito cellphone, guys. Ayan, oh. Ito, puntahan natin si Mama Dear doon sa... Ito yung puno ng pili, guys. Oh. Tingnan niyo ang puno ng pili. Pili nut, pili nut. Ay. Wow! My God. Puro damo na guys ang palayan. Kasi hindi to nagawa. Da, gawa nung wala namang tubig. Ando na, tanaw ko na si Mudra. Guys. Ito na si Mudra. Ayun oh. Magpapagod na naman siya doon. <clears throat> Hmm? Galing kami sa bayan, 'di ba? Doon kami sa kabila. Kila sister. Uy, dami na naman pili. Guys, oh. Pili. Ayun oh, may mga maitim na bunga. So, Hindi yung akong kita. May, yung mga maitim, ano yan? Pili natin yan guys. Oh. Yan na, wala nang edit to guys ha. Mag-edit nito. Sunduin natin si mama. Si mama. Mayaman kasi yan sa tanim si mama eh. Kaya mama ang tawag ko. Uy. Uy guys oh. Cotton fruit. Tapos ito naman. Yung ano, balingbing or biriran ang tawag sa amin dito. Biriran. Grabe no? Oy! Mother! Hindi na ako narinig ni mama. Si mama. Hindi niya talaga ako marinig. Wala ka ganyan sa banti niya, guys. Hala, how, guys, one month na kaya ako hindi nakapunta dito sa garden ni Mudra. Yung kamutihan niya. Kasi nga, pambenta namin to, guys. Nakakatawa, nakakaano si mother. Ang sipag. Sipag naman ng mama namin. Ayun, oh. Mama! Hindi pa rin ako narinig, guys. Mama! <laughs> I'm so happy, you know, guys. The feeling na parang galing lang ako sa Manila, no, guys. Nakaimayad kay ko na ni ako. Okay, speak na kami ng nakaimayad.
Danghaan ang bayawas ko.
Ay, lintian, ang bayaw. Ah, guys, tingnan nyo naman. Ang ganda naman ng kanyang ginawa. Oo, oh, ito, mama na ako. Napakasipag.
Ano ng garden ko?
Oh, kagayon. Ayan, shout out manay. Oh, kasipag naman ni mama.
Magayaw nun. Hindi pa yun na.
Sipag-sipagan talaga.
Yato na dako-dako yun natudkan.
Oh. Hala, nalinig na niya ang pasakay. Guys, welcome to our garden.
Magayon na baga.
Parang tataniman yata ni Mother yung buong ano na to. Hacienda de Carmen. <laughs> Hacienda de Carmen. I'm proud farmer. Uy. Ayan, magbigay ako ng kuang pambakal isuruda. Sabi ni Manay Kay. Ha? Sabi ko kang father, sundoon ko na ikaw din eh. Sabi ka, atuan dito. Banti. Ayan guys, oh, bayawas. Hala ka nag...
Siramo niyo kay bagong pitason.
Oo nga. Grabe ah. Ka... Nahali mo yun na ano. Ka...
Pag sabi ni Papa mo, grabe na trabaho yun.
Kahigos man si ni Madi.
Kay inaimod ako. Baka wakis ako sa sa nalinya-liya, tanumang ko na.
Yun. Oo.
Grabe ha.
Ako nga ito na imod ni Raunyor. Ay ko na hapon may tinubi na kaliho. Ginagayan ko rito kay bako dire bay pasakay magharabot ako soon.
Oo nga. Ayan guys, nag-chismisan muna kami dito ha. Chismisan kami ni Mother. Ma- buwas magkanto ka dito sa balay.
Kay
Kay kaipuhan dito sin back up. Ma- may, may matrabaho dito buwas. Imo imo lang buwas.
wala ka dito.
Kay.
Payaw
Oo. Kay buwas ko na nga ni impabatog. Alanganin na naman, mabrigada ako, makadto ka naman soon. Pero,
Ihatag ko ni Elvis ako ang card. Bako makani man yan to.
ah, makadto na, mabayad na lang ako kay. Nano sabi niya?
Wala man.
Ha man siya pag-chat sa ako. Dapat chinat.
Ma, ang sabi niya, i-chat ko na lang.
Wala man siya pa.
Pwede ko muna ini pagtanuman.
Aren.
Pamarahon ko na lapok.
Pwede na yun para di na nga ni yun maluyos.
Uh,
Kay na, kay matanom. Hay na, itarano mo.
yeah. Mga very, ano ini, very healthy.
Hmm. Manay kay ho, si mother ho. Ang sabihan na din singkuan. Pero, nag, mas masigla talaga siya manay kay.
Kaya pangalan ko dito man na ini, kamote naman.
Hayaan mo na siya maggawa dito sa bukid. Gusto man niya. Ay. Siya ang ano eh, may green, green thumb. <laughs> Ano, green thumb? Green palm, ano ba yun tawag doon? <laughs> Mga masisipag magtanim. Tapos nakita ko ang dami na palang bunga sampili. Pero man lang yun nagubon, tanuman mo na tulos. Ha? Kadaghan ngayon. Dito guys, yung mga ano, nag-harvest na si mother niyan dito, ng mga kamote. Grabe talaga ang tanim ni mama. Pakasipag. Nakita nyo guys, ang aming little.
Manarat.
Ha?
Manarat kasi ni.
Nagulat ako. Di ko alam na ganyan na pala kalaki ang ano mo, farm. Ang dami ng bunga ng pili. Ay, nako. <laughs> Oh, so guys, yan muna ang aking update for today's video kasi ma mag ano pa si mama, magtanim pa siya. Antayin ko na lang siya, mga ano lang to. Mabilis lang to siya. Nag-update, update. Ayan. Yan, pwede mag-L S ako dito. <laughs> Ayoko nga maubos ang data ko eh. Yan, bye-bye. Ayan, magawa tayo ng thumbnail. Yan lang muna.